Mga Panaghoy, Kabanatang lima. Iyong alalahanin, O Panginoon, kung anong dumating sa amin. Iyong masdan at tingnan ang aming pagkadusta. Ang aming mana ay napasa mga taga-ibang lupa. Ang aming mga bahay ay sa mga taga-ibang bayan. Kami ay mga ulila at walang ama. Ang aming mga ina ay para mga bao. Aming ininom ang aming tubig sa halaga ng salapi. Ang aming kahoy ay ipinagbili sa amin. Ang mga manghahabol sa amin ay nangasa aming mga leeg. Kami ay mga pagod at walang kapahingahan. Kami ay nakipagkamay sa mga taga-Ehipto at sa mga taga-Assyria upang mangabusog ng tinapay. Ang aming mga magulang ay nagkasala at wala na. At aming pinasan ang kanilang mga kasamaan. Mga alipin ay nangagpupuno sa amin. Walang magligtas sa amin sa kanilang kamay. Aming tinatamo ang aming tinapay sa pamamagitan ng kapahamakan ng aming buhay. Dahil sa tabak sa ilang. Ang aming balat ay maitim na parang hurno, dahil sa maningas na init ng kagutom. Kanilang dinahas ang mga babae sa Sion, ang mga dalaga sa mga bayan ng Huda. Ang mga prinsipe ay nangabitin ng kanilang kamay. Ang mga mukha ng mga matanda ay hindi iginagalang. Ang mga binata ay nangagpasan ng gilingan, at ang mga bata ay nangadudulas sa lilim ng kahoy. Ang mga matanda ay wala na sa pintuang bayan. Ang mga binata ay wala na sa kanilang mga tugtugin. Ang kagalakan ng aming puso ay naglikat. Ang aming sayaw ay napalitan ng tangisan. Ang putong ay nahulog mula sa aming ulo. Sa aba namin, sapagkat kami ay nangagkasala. Dahil dito ang aming puso ay nanglulupaypay. Dahil sa mga bagay na ito ay nagdidilim ang aming mga mata. Dahil sa bundok ng Sion na nasira, nilakaran ng mga sora. Ikaw, O Panginoon, na nananatili magpakailanman, ang iyong luklukan ay sa salit-saling lahi. Bakit mo kami nililimot magpakailanman at pinababayaan mo kaming totoong malaon? Manumbalik ka sa amin, O Panginoon, at kami ay manunumbalik. Baguhin mo ang aming mga araw na gaya ng una. Ngunit itinakwil mo kaming lubos. Ikaw ay totoong napuot sa amin.